Alam niyo ba kung gaano katanda ang mundo natin? Tara, alamin natin. Pero upang masaklaw at ma-appreciate talaga natin ang kapanganakan ng ating mundo, tayo muna ay magbalik tanaw kung ano ang mga pwersa sa nagdulot ng pagkabuo nito. Segue lang natin ng kaunti. Ang pinakatanggap na pag-aaral sa nagdulot o sanhi ng kapanganakan ng ating mundo at pati na din ng mismong universe natin ay ang tinatawag na Big Bang na nangyari noong thirteen point eight billion years ago na mula sa isang infinitely hot dense single point ay nag-expand ito sa malawakang pagsabog. At sa malawakang pagsabog at expansion na ito ay kalaunan nagdulot ng pagkabuo ng mga galaxy, stars at mga planeta. Kabilang na din dito ang pagkalikha ng ating galaxy at pinangalan ng Milky Way na pinaniniwalaang napurma noong thirteen point six billion years ago at mga higit kumulang two hundred million years na agwat pagkatapos ng Big Bang. Sa ating galaxy naman, dahil sa pwersa ng pagkalikha ng ating araw noong four point six billion years ago, ito ay nag-iwan ng mga clouds of dust at gas at iba pang mga material sa palibot ng ating araw. Ang mga bagay na ito ay sa kalaunan ay nagkumpol-kumpol at nagsisisalpukan at sa kalaunan din ay nagporma at bumuo ng ating mga planeta. At sa paglaon ay nabuo ang ating solar system. At isa sa mga planeta sa solar system na ito ay ang ating mundo o Earth. Ang ating mundo ay nasa humigit kumulang four point five four billion years old. Paano nga ba nalalaman ng ating siyensya ang kasalukuyang edad ng mundo natin? Dahil ito sa mabusising pag-aaral ng ating mga scientists sa mga ancient rocks at minerals ng ating planeta. Ang teknik na ito ay tinatawag na radiometric dating. Kayang masukat ng ating siyensya ang edad ng ating mundo ng pagsukat ng mga decay ng radioactive elements na napaloob sa mga bato natin.